Sa liit na to, ito yung jail nila. Or Bartolina.
Wow!
O, di ba? You can't imagine kahit ikaw dyan nakakulong. Five to six persons.
Five to six.
Yes.
Ano tayo sa Japanese tunnel. Hello!
Ah, oh, for tunnel.
Morning!
Ah, just muna ko ng name po.
Name. Magkano po yung ano natin?
Entrance, fifty pesos lang, sir.
fifty pesos. Mahaba po ba yung tunnel?
one hundred fifty meters lang.
one hundred fifty meters. Ah, mahaba din. May mga ano po sila, mga collection, ano?
Meron po. Pero may tour guide naman tayo, sir.
Hmm.
You can ask, you can ask sir.
Ah, okay. So, doon tayo magtatanong. Ah, fifty pesos ang entrance. Ah, may ticket na tayo, tapos ano tayo sa lunch. Mamaya, papakita tayo sa Japanese tunnel. Sarap, papahinga naman kami. Masakit na pa ako eh. Ikaw ba? Okay lang?
Nagugutom.
Nagugutom ba daw siya? Pagkatapos ito, kakain na kami. Ah, ito yung papunta si C R nila. Oh. Ito mo. Wow, ang ganda. Men. Ganda yung C R nila. Oh. Ganda oh. Wow. Siyempre, for safety, helmet. May helmet
Yes
Tunnel yan eh.
tayo.
po. Talagang magsuot tayo ng ganito.
Isa rin po sa pwede niyo puntahan dito sa Davao, itong Japanese tunnel. Exciting to eh. Puntahan natin. Historical itong lugar na to eh. At ang may-ari daw nito ay isang businessman. At nirenovate na niya yung mga restaurant pa. Yan. Welcome to Japanese tunnel. Pasok na tayo. Let's go.
And as we enter po,
Ayan pa. Wow. Ito. Parang may bat.
yes, balin sa sayaw. Wala pong bats dito.
Ala.
Yan po, uh, yan po ay mga birds. Balin sa sayaw.
Ah, ito pala balin sa sayaw.
Yes po.
Ayun.
Ano yung balin sa
Ito po ay poops nila kaya madulas sa gitna.
Ah, ito nga naman. Yan yung sa Palawan, me. Yung gina...
Sa Palawan nga daw po, yan daw yung hinahanap naman, nineteen forty-five. So they've been here for three years kasama yung mga Filipinos na na-capture nila, na ginawa po nilang mga alipin. So the Filipinos lived out this tunnel for two and a half years. Araw at gabi po yan, twenty-four seven. Wala po yung pahinga. At ang pinakamasaklap, wala rin po silang pagkain. Originally, this is seven kilometers long. But now, one hundred fifty meters na lang po itong na-preserve. Because the seven kilometers now have different owners and all private. Opo, so some owners, they build houses, residentials, buildings, so they need to cover up the tunnel. Ito po yung prayer room, and then the other side was the meeting area. So those gold bars and golden Buddha are replica na lang. But there's a real treasure found here, year nineteen sixty, while they're constructing the road here. So nagko-construct ron ay the Japanese and Philippine Friendship Highway. Average height nila was four ten.
Ah, yan pala mga...
Opo.
Ganyan pala kalalaki ng mga Japanese.
Opo.
<laughs> Yes.
Talagang matatapang lang sila, no? Kahit maliit sila kasi may sapat na armas eh.
Oo.
Tayo ay itak lang eh.
Powerful sila. Ito daw po yung prayer room nila noong time ng uh, Japanese occupation. Ito daw po ay replica na lang. Pero totoo daw po na ito ay merong Buddha. Meron ding gold. Ayan. Na nakuha. Dito, totoo daw yun. At ito naman yung kanilang meeting room naman.
One, two, three. Ito Isa pa, ma'am?
At yung sample ng rep, ano nila, reenactment ng meeting.
Ah.
Ito pala ang ano na to is adobe, ma'am. Ano?
Adobe rock po yan.
Adobe rock to, kaya matibay.
Ten feet na lang siya. Kasi may mga dirt and soil. And until now, there's a non-stop flowing water and it's drinkable. Spring water po yan eh. Alam mo yung spring, number one po yan siya na cleanest water. Opo. So yan, pumping machine na yan siya, ma'am. Yan po, ay pinapump na lang to palabas. Hindi na namin nire-reuse kasi nga madumi na may mga poops ng birds.
Oo nga. Pero ito yung source ng water nila dati.
Opo. Sa liit na to, ito yung jail nila. Or Bartolina.
Wow.
O, di ba? You can't imagine kahit ikaw dyan nakakulong. Five to six persons.
Five to six.
Yes. So those who weak Filipinos and against the Japanese army, they put them here until they died na po yan. Original door nito is kawayan lang. O, kahit subukan lang natin lumabas kasi nga kawayan, inakabang lang din po yung mga Hapon.
Oo nga.
Babarilin at papatayin lang din po tayo, no? Mga Filipinos. So many skeleton also found here. Sako-sako po yan. Tatabunan lang yan sila, mami, ng mga pinaghukayan.
Yes.
Oh.
Po yung mga namatay dito ng mga Pilipino.
Ay, yung mga skeleton nila po, pinaisa na lang sa cemetery.
Pero mga mo-, more commonly, mga ilan sila?
Thousands of Filipinos kasi yung na, ano dito, sir, na-captured ng mga Hapon.
Okay.
So, yun po, ilan na lang yung nakasurvive. Maybe fifty.
Ah, thousand din yung namatay.
Opo, yung iba namatay na, yung iba nag-suicide na din po sa hirap dito sa loob.
Oo. Yung iba pinatay nila.
Opo. So, lower our head.
Oo. Ito medyo mas makitid na or makipot na.
Oo, kasi mababa lang yung mga Hapon eh.
Oo nga.
They build this according to their height and size.
Iyo.
Ng mga kalaban nila, mahirapan. Gagapang yung Amerikano.
Yung mga Amerikano ba?
Malalaki.
<laughs> Wala, matatangkad eh. Minerals, limestone. You're familiar of that?
Oo, mga limestone na to.
Bawal hawakan mo.
Ay, bawal.
<laughs> Opo. Stalactite yan. The oil in our hands is like acid to them.
Ayan.
So they will become like stain or brown if you touch them.
Ay, oo.
So it means mamamatay siya.
Magre-react. Kaya bawal. No touching.
Opo.
Dapat pala may signage.
Kaya may tubig pa rin, ah.
Yan, hindi, meron na kaming signage na hindi pa lang namin nalagay kasi busy pa yung ano namin. Yung engineering.
Wow.
Yan o, yung mga naging kulay brown, yan po ay nahawakan na.
Ayan, nahawakan na.
Patay na yan. Hindi na yan babalik into white.
Oo nga. Naging, naging brown.
Galing, ano.
Palaging basa, kaya maputi.
Ayun.
Madulas.
Pero ito, camp, parang ginawa nilang camp, ano.
Opo, hideout lang nila.
Hideout nila to.
Oo.
Against the American, ano.
Against the Americano. Takot sila sa Amerikano eh, kasi natalo sila.
Tama.
Grabe yung mga bomba na ginawa nila.
Pero dito po sa inyo may lumaban din na mga taga Mindanao noong time.
Wala, hindi po nila nalaman kasi yung mga Amerikano, hindi nila ito nalaman. Yung mga dinala dito mga Filipinos, hindi po yung taga Davao.
Oh.
Yan po yung mga taga ibang lugar din sa Pilipinas.
Na,
Opo.
Ah, ginawa nilang slave para worker, ano?
Opo, ginawa po. Yes po, forced worker din siya.
Forced worker nila.
Storage rooms. Kalahin niyo mas malaki pa yung storage room kaysa jail.
Sa kulungan, ano?
Opo, makikita niyo pa po dito yung mga original things. Like empty bullet shells, some metals, pistol, and also that cabinet. And they said that cabinet, they found a treasure inside of it. But now it's empty and it's hard to open na kasi.
Oo.
It's rusty.
Ah, okay.
You can take a picture.
So, ang lalaki ng bala nila.
Opo, fifty caliber.
<laughs> Mga fifty caliber, ganito yung standard nilang ginagamit. Tapos yung baril nila, yan, sa dulo may bayonet yan eh.
Dito po sa wala na kasi maraming skeleton po dito.
Lalagyan ng bayonet.
Ay, storage room yan nila eh. Baka wala.
Oh, wow.
Dito sa labas.
Storage to. Ah, ito po yung mga rubble nila, oh, yung mga natira. Tingnan nyo, meron pa pistol oh.
Mababa, ano?
Japanese pistol ito. Ayan oh. Nakita ko yan sa ano eh, The Pacific.
The Pacific Netflix.
Ayan oh. Di ba meron yan? Tsaka yung mga ano, garrison belt.
Ganyan kalaki yung bullet shell.
Ah, fifty-five caliber daw yan eh. Baka doon yung sa mga pang ano nila. Mga garan. Eh, lalaki oh. May pigo pa. Oh, tapos ito daw. Ayan oh. Galing ng kanilang storage.
Medyo mainit na po.
Ito, ganito ang actual daw po na Japanese Army. Ganito lang sila kaliliit.
Ang liliit nila, four ten.
<laughs> Oo, oh, mga ganun lang.
Wala pang five feet eh.
Yes, ginawa na lang po itong wishing area ng mga guests namin.
Okay.
Ito, iba na po yung may-ari. We try to negotiate the owner. Na pas pwede pa bang pasukan kahit konti yan lang.
Yes.
Ayaw niya na kasi nga they build a subdivision at the top of the tunnel. That's why they put, they put this barrier so we cannot enter. For safety reasons na din.
Oo nga.
Maybe anytime it may be collapse, at least wala daw tao sa loob. So pumayag na lang siya lagyan ng ano, statwa. And, but there's a continuation. There's a way left and right. So the end of this tunnel, both sides, sapa po yan talaga. Oo, kasi nga,
Ah,
Private na
mm, sapa siya.
So, tunnel pa din. Hindi na siya tinang.
Tunnel pa rin siya, but it's not accessible na ngayon. They cover it now.
okay.
Oh.
Access, ano ibig sabihin? Ah, na, na-maintain pa rin po yung kabuuan.
Hindi na. Hindi na.
Pero may mga iba na natambakan na.
Natambakan na talaga ang iba.
Sarado na.
Oo.
Ah, okay.
Ah, okay.
Oh, kasi kung may subdivision.
Sayang ano?
Opo. So yung commander officer na in charge dito, si General Okumada. Kaya yan, pinangalanan na lang namin yung statwa na yan.
Ah, okay.
<laughs> Yan, wala pong damit kasi mainit. Di ba mainit po?
Yes, mainit. Mainit nga.
<laughs> Yan, yun natin.
Ah, suffocated ka na pagka punta mo rito.
Ah, so bukid dito.
Ito po yun. Hanggang dito lang po yung video niya.
Kahit ako eh.
Okay, nakakatuwa itong mga ganitong historical places na na-preserve pa rin kahit na medyo yung iba hindi nabuo. Kasi ito, history natin ng time na nagkaroon ng war ang mga Japanese at ang mga U S ng World War Two. Very good. Ah, ayan po ang ating balinsasayaw.
Oo. Kasi kabubuwan sila ng bahay.
Wow! Kita niyo po ang ano niya, para siyang sparrow, maya, maliliit lang siya. Tapos ito po, ah, yung kanyang nest, ito po yung ginagawang soup sa El Nido, Palawan.
Bird's nest soup.
Birds, ayun nga naman, bird's nest soup.
Mahal yun.
Mahal nga naman.
Mahal sa birds.
Oh, wow! Yes.
Sa mga Chinese.
<laughs> Alam na natin ngayon kung ano ang balinsasayaw. Oh, di ba? Kita pa natin, oh. Kasi para silang ano eh. Kala ko nung una bat sila eh, hindi pala. Ah, ito yung nest nila. Okay, balinsasayaw. Bye-bye!
Ayos, turning back time. Kaso nakakalungkot lang, syempre, ito pala napakaraming mga Pilipino na mga namatay dito na naging, naging slave ng mga Japanese. Pero at least yung history natin nakita natin. Very good. Yan po, ano to, restaurant na po ito eh. Dinevelop na lang ng may-ari. Hindi na tayo akyat. Okay, bye-bye. Japanese Tunnel. Po, kasama po natin dito sa Japanese Tunnel yung ating mga balikbayan si Sir sa shuttle. Shoutout po kami sa sa Manila, tsaka sa
Manila.
Sa mga kapatid ko, mga Dulay family, di
Dulay Family and
Claudio family.
Mindanao,
The Doon family.
Daton Family.
Dulay family.
Dulay Family. Kaya kami. Ay, sa U S.
Hi.
<laughs> Dito kami nagpumapasyal. Hello, kasama natin si Ma'am Mel. Siya po yung tour guide namin dito sa Japanese Tunnel.
Yes. Happy to serve you.
Yan. Pagka po may time kayo, punta kayo dito sa Japanese Tunnel sa may Davao City.
Arat, arat na.
Arat na. O sa lahat po ng mga hindi pa nakashare, nakasubscribe, nakakomment, nakalike doon sa channel natin, sa lahat ng mga platforms, especially sa YouTube, subscribe na kayo, hit notification bell para sa mga update natin videos na ipalalabas ko sa inyo every time nagagawa tayo ng mga interesting videos. Until next time mga katropax, keep safe and keep moving always. Bye-bye!